Nagdi-demand na naman po itong si Sara Duterte. Ang kanyang bagong demand ngayon, kailangan daw na magpaliwanag ang A F P for standing idly daw during Duterte's arrest and transfer. Bakit daw walang ginawa ang A F P? Nakakatawa po itong komento or ang komento ng mga netizens. Marami yan. Sobrang dami ang komento. Sabi nung isa, ang Armed Forces of the Philippines daw ay para sa ating bansa. A F P. Hindi naman daw yan A F D. So ako'y nagtaka, ano ba yung A F D? Yun pala ay, hindi naman daw yan Armed Forces of Duterte. <laughs> Wala daw forever, lahat na masama uh, na ginawa ay siguradong babalik. Ang problema kasi, ang mas malala pa dyan, minsan yung masama natin ginagawa, babalik yan ng doble. Patong-patong din na kasaklapan or patong-patong din na kasamaan ang babalik sa atin. Yun yung ma- mahirap eh. Pag mabuti ang ginawa natin, siguro kahit hindi na bumalik ang isang kabutihan. Pero totoo ah, bumabalik yan ng doble-doble rin. Anyway, so ang demand ngayon atong si Sara Duterte, medyo uh, pigil na pigil daw atong si Sara Duterte. Uh, yung tipong kahit pigil, makikita mo na or babalik sa alaala natin kung paano siyang nagwala dati sa kanyang live at nagmura, uh, nagbanta. So parang ganito, pigil na pigil lang siguro daw. Mukhang may pinaplano na naman daw etong isang ito. Ito po ang balita. Vice President Sara Duterte demands the Armed Forces of the Philippines to explain. Oh, mag-explain daw po kayo dahil according to the law, hmm, may alam sa batas. The Presidential Security Command, a unit under the A F P, is in charge of the security of former presidents. Mukhang tama naman yan. Pero, yung pagiging demanding niyo po ay mukhang mali. <laughs> Kasi ang sabi ng isang netizen, tignan niyo lang. Here you are again, demanding answers while you yourself can't give answers when they ask about confidential funds. This is a joke. Totoo nga naman. At, at sa tingin ko, ang pinagmulan nito, ng lahat ng eto ngayon, neto ngayon, ay etong, etong pagiging bratinela, yun ba ang tawag? Yung tipong, why will I answer? Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, um, this is not about you, Miss uh, Sara Duterte. Hindi ito about you. Pero yun nga, ang tingin kasi sa sarili niya, lahat na nangyayari sa mundong ito ay nakasentro sa kanila. Wrong. O, ayan. Nagdi-demand daw. Sasagot ba ang A F P dito sa demand na ito ni Sara Duterte or Dedma? Pagtatawanan? Um, well, nobody ka na naman eh. Kung tutuusin, dahil sa pagbabanta <laughs> mo. Hindi daw kasi porket Nakatulong yung kanyang ama, yan yung sinasabi ng mga D D S para itaas ang sweldo nga ng mga uh, men in uniform. Hindi, hindi daw porket uh, siya ang gumawa or siya ang nakatulong, kung, kung totoo man yon, hindi daw ibig sabihin na mananatili yung loyalty ng mga yan kahit wala na sa pwesto etong si Digong. Maling-maling kaisipan daw yan. Good luck.